Kapisin nyo. Ang. Hmm, ali. Te. Ano? Uh, ari, eh, eh, eh. Ah. Sumabit na nyo. Yun! Huli! Oh, galing mo nyo.
Ah.
Na? Eh. Tako!
May.
Kamay. Huli na, huli na. Yan na. Uh, dalawa. Uh, dalawa piraso. Oh, dito nyo. Tanggalin natin. Lah, ito malapit na matanggal oh. Oh, nyo, tanggalin nyo. Ah, one zero. Mm, two zero. Kanuping. Area nyo, area.
On. Kit, kit, kit. Ah. Kupot na. Oh, kusog, kusog nyo. Nyo. Mm, mm, mm. Di ka nag-imik ha. Di ka nag-imik ha. Di ka na imik ha. Di ka na imik. Huli na naman. Kakalaglag lang. Antindi mo talaga idol ninyo. You know, la. Uy, lapo. Lapo tsaka kanuping. Lapo kanuping. Oh, lapo tsaka kanuping. Dito sa liwanag. You know, kanuping. Lapo. Natin lapo. Hmm, tignan mo. Yeah, idot mo. You know. Hmm, tanggal. Lapo. Hmm, bunggok. Ihi, nag-ihi pa. Na, langit sa lalim. Be, igi, igi, igi. Yan. Hmm. Ah, kanuping. Kanuping. Pain, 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 pain. Ito pa ikog. Ito ikog. Ah. Kusog, kusog nyo. Kusog agos. Malakas agos, hindi.
Ay.
Sog, sog. Dili. Kusog.
Mhm, mhm, mhm. Galing mo nyo. Ang galing mo.
Galing mo.
<laughs> Kantar kuan, kantang bum parap parap.
Parat-parat.
<laughs> Bum parap parap. Uy, dalawa nyo. Dalawa na naman nyo. Dalawa na naman. Kumikisi-kisi na naman sila nyo. Kumikisi-kisi naman nyo. Kumikisi-kisi na naman. No? Dalawang piraso, kanuping. Ah, galing. Oh, ito tanggalin natin kasi malaki. Ah. Mm. Katigas tanggalin. Aba, idot mo. Ah. Sige, idot mo. Yan. Yun, galing. Yung isa. Magawak. Oh. Huwag ganyan. Huwag ganyan. Huwag. Oh, galing ah. Oh, paon, paon. Yo, sa'yo, dako nyo. Dako, basig na dako isda dahil mga ringga.
Eh.
Anak, oh, anak, anak, anak. May laki natin ng konti kasi parang may ma may malaki ito mag ano, maglapit. Hmm. Hmm. Oh, pain, pain. Nyo, ngalong di man, bakit hindi magsama si, eh, hindi magpayag si mama mo isama ka sa laot?
Mm.
Hindi magsama, no? Kasi malayo. Hadlok, hadlok. Ato nyo, oh. Ato nyo. To, ato layo. Hindi ka hadlok, hadlok ka. Takot ka? Takot ka pala. Hindi ka pwede isama kasi may unos. Hmm, yan. Kit. Mm, papuki. Mm. Papo. Eh. Mm. To. Oh. Cha. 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 Pat, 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 pat. Cha. Oh, apot na. Apot na. Pakaon nyo. Gato. Huli. <laughs> Kakabagsak lang. Huli na naman. Grabe si idol ninyo eh. Grabe kaswerte. Kung payagan lang ito ng mama niya sama sa dayo namin doon sa laot, sigurado, dami kaming huli. Eh kaso ayaw. Tsaka takot yung magulang niya. Uy! Yun, dalawa. Gambigit. Ah, dalawa lang gambigit. Ah, ah, panay dalawa. Huli. Kaling mo nyo. Puki. Ah, tagal mo to.
Mm. Yung isa. Uy, tingnan nyo, tingnan nyo. Sa dulo na lang ang tama. Sa labi. Patamat ko ha. Ah, paon, paon, arya, arya. Arya. Yun oh. Ito paon. Mm. Eh, nakalaot tayo kasama si idol ninyo kasi sobrang kalma. Tapos ano, maliwanag pa yung buwan, hindi pa kami pwede mang ano, mamalangre. Hindi pa pwede lumaot sa ano, sa malalayong ano, bahura. Dito man tayo sa tabi-tabi. Mga pangkanuping. Mga paborito ni idol ninyo. Hmm, may langaw pa dumaan. Hmm, hmm, hmm. Kuhit-kuhit nyo. Kuhit-kuhit. Gikuhit-kuhit. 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 Ah. Gikuhit-kuhit. Sa to nyo?
Lingan.
Tulingan naman.
Langka.
Marami daw tulingan, no? Maraming ibon kawat. Yun, dalawa. Dalawa nyo. Uy, lapo, lapo, lapo. Lapo na naman. Unahin natin lapo. Oh, baka mo. Lapo. Ah. Okay, kagahi. Lapo. Kanuping. Daming kanuping dito nyo. Mm. Mm, galing. Tanggal agad. Pain, pain, pain. Tatlo na lang yung pamain mo. Mm, may langaw na naman dumaan. Mm, mm, mm. Ang laking langaw. Bangaw. Mm, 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 mm. Lumigid pa yung isa. Mm. Paon na, paon. Mm. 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 Kakit-kit man. Mm. Kapo. Hagbong. Ta. Dah.
Uh, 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 uh. Mm, mm, mm. Huli. Ah, binilisan pa ng hila. Binilisan pa ng hila oh. Binilisan pa. Binilisan pa. Ah, pangiti-ngiti pa. Hmm, binilisan pa. Uy! Ang liliit ng huli mo. Uy, nyo, ipain natin yan nyo. Ipain natin yan, ipain. Okay, hawakan mo.
Ano?
Kapityo-pityo. Kapityo. Paon. Tiri, paon, tiri. Tiri. Paon nito, paon. Kinita ko. Hmm. Black cod ito. Ito lumalaki pa, tapos mahal ito. Pakawala natin para lumaki. Kawawa naman. Takaw mo kasi, kumain ka eh. Ayan, bitawan natin. Yan na. Hmm. Yan ang pamain. Buhay. Baka kainin ng malaki yan. Gahanap ng malalaki siguro yung isda doon sa lalim. <laughs> Papugi. Mm, malaki to. Malaki to. Pag kanyang mga patakan ni Idol ninyo, malaki yan. Ah, malaki sumibad. Mm. Eh. Ah, hila. Hila. Ito, lumalaban pa oh. Yan na, yan na, kita ko na. Yo, lapo yo. Uy, lapo. Uy, lapo. Lapo yo, lapo. Kanako sa lapo. Lapo ko, kanako. Uy, ayo, dali, dali, dali. Uy, hawakan mo. Tanggalin mo, tanggalin mo. Kalaki lapo. Kalaki. Uy, lapo, lapo. Hala. Hala. Tingnan nyo, naputol. Hala. Patay na. Nyo. Ta uta lang, pauna na. Tunga lang. Tunga. Kaliputang. Yan, pahati lang. Hatiin mo lang sa gitna. Tapos pain mo. Yan, ganyan. Mm. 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 Ano ito? Naputol yung isang ano? Naputol yung isang kawil. Sayang. Yun. Bagsak.
Bantay. Yun na, yun na, yun na. Yun na, yun na. Sinisibad-sibad. Oh, sinisibad-sibad na! Sinisibad-sibad na! Yun na. Uh. Sinisibad-sibad na nyo. Nako niya, nako. Ha?
Hmm, tako.
Nako. Dah, papogi ay. Lah, ayun na. Lah, kulay rigat. Uy, ay hindi, baga-baga. Baga-baga. Ay, baga-baga nyo. <laughs> Ay, baga-baga. Ang laki. Ah, grabe, laki. Matalas yung ano niya. Daming tulingan, no? Oh. Tulingan yan. Nagkawan yung tulingan. Ito, mahirap tanggalin. Iyan, tanggal na. Arya nyo, arya, arya. Paon, katuta, tungko sa tapok.
Ano?
Hmm. Mm. Huli ka, balbon. Huli ka, balbon. Dako nyo. Nyo, dako. Lah, luba man yan nyo. Nyo, luba. Luba. Eh, ano yan? Takalay down. Ito, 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 hayag, ito, ito, hayag. Kalain. Ah, ano yan? Parang crocodile. Eh, kita nyo, ita. Lah, parang crocodile, oh. Ah, ito nyo. Ano? Are, are, gamay. Lah, anong, anong, anong isda ito? Ano isda ninyo? Makaon ninyo? Ayan mga ka-T V Mix, anong isda ito? Nakakain ba to? Kaiba, parang crocodile, oh. Oh, tangan nyo, tangan taga. Oh, tangan taga. Di ba kaya ito makaano? Mas, masarap makatinik. Ibang klaseng isda, oh. Nakakatakot. Parang crocodile. Tingnan mo pagmumukha niya. Pare ka, sabi ka buhay eh. Hmm? Kaya ba yung itsura niya? Parang crocodile talaga, oh. Yung pagmumukha niya. Oh.
Yeah. Eh. Sana hindi masakit ito makatinik. Ah, tara, arya nyo, arya, arya. Mm, mm, huli na naman. Kuha nyo.
Putol.
Halo, naputol daw. Sus. Hilay mo, hilay mo. Tingnan natin kung putol. Putol? Dalawang beses tayo na putol. Hala, putol nga. Aman, hala. Putol nga, oh. Sus. Putol nga niya, oh.
Kao na ta.
Kaon na ta. Ay, mag-iihaw tayo. Kakain na daw, kakain na daw si idol ninyo. Kapot nyo, kapot. Itsa tayo tapot dagat. Kapot. Ihaw tayo, mag-ihaw. Eh, gutom na si idol ninyo. Ihaw, ihaw. <laughs> Apoy muna, papoy. Ayan, gusto niya mag-X P. Laka, laka. Unang salang. Pangalawa. Kamatis. Ang paborito ni idol ninyo. Idol ninyo. Tulo laway niya. Hmm, oo daw. <laughs> Hatiin sa gitna ng bawat gilid. Tapos sa gitna na ulit. Transfer. Mm. Toyo. Ah, tumatagak-sak-sak-sak pa. Na may suka. Yun, lumabas yung isa. Sakto. Ang isang sili. Nyo, gusto mo hang nyo?
Oh.
Ito ah, oo daw, gusto niya rin manghang.
Hindi na.
Alamin ni mahang? Alamin nyo? Okay, kahang. Mm. Yan. Tapos tingnan natin yung inihaw. Tumutunog-tunog na yung inihaw. Op, umaapoy-apoy pa sa sobrang taba. Yun oh. Balihin natin ng konti. Yun oh. Yun yung ano niya. Yung pisngi. Ah, kumukulo-kulo sa mantika. Yun oh. Mm. Sarap nito. Mm. Nihaw.
Mihaw.
Mahaw.
Mahaw.
<laughs> So, lagyan natin yung ano. Lagyan natin yung inihaw. Ito na. May tinik pa. Uy, uy, huwag ka tumalon. Ah, nihaw mahaw.
Nihaw!
Mihaw.
Mahaw!
Mahaw.
<laughs> Kain na tayo, kain! Kain na, yan na! Susubo na si idol ninyo. Mm, nihaw, mahaw! Nihaw, mahaw, tayo tayo! You know? Oh, wala laman yan, balat yan. Baliin mo. Ah, ah, yun na, ang init. Ayan. Uy, wala ka, huwag kang magsali. Mm. Uy! So! So! Tuslo nyo, tuslo. Mm. Pakita. Mm.
Mm.
Mm. Mm. Nihaw, mahaw!
Mihaw, mihaw.
<laughs> Nihaw, mahaw!
Mahaw, mahaw.
Oh, yan oh. Oh. Mm, tingnan niya, oh, oh. Mm. Nihaw, mahaw. Oh, sarap niya, no? Oh, init pa. Mm. Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Palamigin natin. Palamigin natin dito sa ano, sa suka tsaka tuyo na may sili. Yan oh. Nihaw, mahaw. Sarap oh. Mm, mm. Unang subo sa inyo. Huh, init. Init. Ipatong natin sa kanin. Dito. Mm. Lagyan natin ng kamatis. Lagyan natin sibuyas. Mm, sibuyas. Unang subo sa inyo. Ayun, nalaglag. Mm. Nihaw, mahaw. Mm. Mm. Mm.
Mm, ringan.
Sige nga nyo, laghan. Mm.
Ringan.
Kaon, kaon, kaon nyo. Mm. Mm. Kita pityo. Kita pityo. Mm. Okay. Mm. Mm. Sili. Apil. Ta. Okay. Mm. Ngit. Nihaw, mahaw. Nihaw, mahaw. Mm. Kain nyo, kain nyo, kain nyo. Pataba nyo. Bawi, bawi. Yan, nihaw, mahaw.
Bihaw.
Mahaw.
Mihaw.
Mahaw.
Mihaw.
Mm. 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 Sarap. Mm. <laughs> Galing. Daming kanin niya. Ubusin niya daw. Ubusin mo ha. Nihaw, mahaw.
Mahaw, mahaw.
<laughs> Busog na po ako, pero si idol ninyo hindi pa. Bitin pa siya sa kain niya. Grabe, lakas kumain ni idol ninyo. Mahaw, mihaw.
Miyaw, miyaw.
Ayan mga ka-T V Mix, uh, maraming salamat sa iyong suporta at pagsunod at pagsubaybay sa aming video ni idol ninyo. Maraming maraming salamat po. Yan si idol ninyo, ayan natin mabusog. Kain ka lang idol ninyo.
Rincho, uli na ta.
Ayan, maraming salamat at maya maya pagtapos kain niya, uwi na. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Maraming salamat.
Tuwa me.
Tuwa mo, basketball. Unta ulat. Bukapaw.
Hmm?
Wakay paw.